Ay, bumili tayo ng Joy dahil walang sabon doon, walang shampoo doon sa ano washing ubos yata. Truck ba naman yung ito dyan kanina? Talagang show. Laki nun. Kaya ayun, samahan lang tayo sa paglalakad at kailangan natin linisin si Potpot. No? Linis-linis pag may time. Ayan, ito si Potpot ito. Ito, wash natin si Potpot. Ating X-Max. So guys, may sabon-sabon na siya, kaso konti lang yung lumabas. Kaya konti lang yung nailagay nating sabon. Ayan. Paano na natin ang tubig. So linisin ko na siya. Isang linggong walang ligo na to si Potpot eh. So, kailangan nating linisin at para komportable si Potpot natin. Natin si Potpot. Ayan. Sabon yan dyan. Oh. Sabon na siya. Uhuh. Linis na, sabon pa lang yan. Sa tubig. Wala pa banlawan. So yun guys, ito na si Potpot natin. Malinis na. Ayan, bagong ligo na si Potpot oh. Woohoo! Linis. Ayan, linis. Oh, clean, clean. May tumutulo pa. Dito sa kanya. Linis na ni Potpot. Wala nang dumi. Tapos na malinis si Potpot guys. Oh. Ano, oh. Linis! Ang linis! Ang linis. So yun mga lodi, hanggang dito na lang tayo. God bless!